Detalyado at makabuluhan ang naging talumpati ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior sa kanyang State of the Nation Address kahapon. Muling nanindigan ng Pangulo sa karapatan ng bansa sa West Philippine Sea. Binigyan diin din niya ang mga programa at proyekto ng gobyerno para matugunan ang iba't ibang usapin. Si Alan Francisco sa detalye.
Samot-saring issue at usapin ang tinalakay ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior sa kanyang Third State of the Nation Address o SONA. Dalawa sa mga ito ang pinakaagaw pansin. Una, ang opisyal niyang pagdeklarang banned na o bawal na ang Philippine Offshore Gaming Operations o POGO sa Pilipinas.
At ngayon po, naririnig po namin ang malakas na sigaw ng taong bayan laban sa mga POGO. Disguising as legitimate entities, their operations have ventured into illicit areas furthest from gaming, such as financial scamming, money laundering, prostitution, human trafficking, kidnapping, brutal torture, even murder. The grave abuse and disrespect to our system of laws must stop. Kailangan nang itigil ang panggulo nito sa ating lipunan at paglalapastangan sa ating bansa. Effective today, all POGOs are banned. I hereby, I hereby instruct PAGCOR to wind down and cease the operations of POGOs by the end of the year. The DOLE, in coordination with our economic managers, shall use the time between now and then to find new jobs for our countrymen who will be displaced.
Muling binigyang diin ni Pangulong Marcos sa kanyang SONA ang karapatan ng bansa sa West Philippine Sea, pero hiling niya na maresolba pa rin ito sa diplomasya.
Ang West Philippine Sea ay hindi kathang-isip natin lamang. Ito ay atin. Ito ay manan... At ito ay mananatiling atin hanggat nag-aalab ang diwa ng ating minamahal na bansang Pilipinas.
Pagtitibayin at palalaguin natin ang kamalayan at kaalaman ng buong bansa at titiyakin na maipapasa natin ito sa kabataan at ating susunod na mga salinlahi. Laws on our maritime zones and archipelagic sea lanes make sure that this intergenerational mandate, this duty, will firmly take root in the hearts and minds of all our people. Sa buong sandatahang lakas, sa Coast Guard, sa ating mga mangingisda sa West Philippine Sea. Tanggapin po ninyo ang taus-pusong pasasalamat ng buong bansa dahil sa inyong ginagawang pagmamatyag at sakripisyo.
Samantala, binigyang diin ni President Marcos ang halaga ng paggawa ng mga dam at farm-to-market road para mapaigting ang agriculture production. Bahagi ito ng pagsusulong ng gobyerno sa food security tulad na lang ng programang Kadiwa.
Nagsilbing kaagapay ng taong bayan ang Kadiwa sa panahon na mataas ang presyo ng pagkain. Dahil naging epektibo ito, ang mga Kadiwa centers ay magpapatuloy pa. Katuwang ang mga lokal na pamahalaan, dinagdagan pa natin ang mga Kadiwa sa iba't ibang panig ng bansa. Higit sa lahat, layunin nating gawin permanente rin at mas madalas pa ang pagdaraos ng mga Kadiwa.
Nariyan din ang programa ng pamahalaan sa kapayapaan, paglaban sa korupsyon at ang bloodless war kontra ilegal na droga. Ibinida rin ni Pangulong Marcos ang patuloy na Build Better More program o ang mga infrastructure development sa bansa. Mga programang makatutulong upang mabawasan ang bigat ng trapiko.
As of May this year, twelve thousand kilometers worth of roads and more than one thousand two hundred bridges have been built and upgraded across the country. Of note, we have provided a budget to upgrade three hundred sixty-seven bridges and almost one thousand six hundred kilometers of road along our country's longest thoroughfare, the Maharlika Highway from Luzon all the way to Mindanao. Moreover, significant segments of major expressways, which are part of the Luzon Spine Expressway Network, have now been opened to the public. The C L E X, N L E X, S L E X Connector, and the Plaridel Bypass will be fully completed by the end of this year. CALAX and the C five South Link will be fully operational by next year.
Sabi ng Pangulo, sa usapin ng internet connectivity, libo-libong lugar ang nakikinabang sa free wifi program. Para sa education sector, malaki ang tiwala ni Pangulong Marcos kay Department of Education Secretary Sonny Angara.
And so, as we build and upgrade schools, so too was, must we uplift and upskill our teachers, whose competence and trademark Filipino patience, determination, and compassion will be at the core of our national learning recovery.
Dinagdagan natin ang mga empleyado ng hahalili sa mga guro upang magampanan ang mga sari-saring gawain sa paaralan. Sa gayon, ang ating mga guro ay makakatutok ng mabuti sa kanilang propesyon na pagtuturo.
Nariyan din ang aksyon ng gobyerno sa pagpapabuti ng ekonomiya, kasama na ang pagbibigay ng trabaho sa mga Pilipino.
Our poverty rate has significantly dropped to fifteen point five percent, down from eighteen percent in two thousand twenty-one. This present figure is even lower than the pre-pandemic level of sixteen point seven percent in two thousand eighteen. Ang katumbas nito ay halos dalawat kalahating milyong Pilipino ang naiangat natin mula sa kahirapan.
Kabilang din ang mga pag-ulan ng mga investment sa iba't ibang lugar sa bansa, gaya ng Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao o BARMM. Sa usapin ng enerhiya, nanawagan si Pangulong Marcos sa Kongreso na magtulungan upang muling aralin ang EPIRA Law o ang Electric Power Industry Reform Act. Nais kasi ng Pangulo ang pagsulong na mapababa ang presyo ng kuryente at matiyak na may supply ng kuryente sa mga malalayo at liblib na lugar.
Ilan sa mga hakbang na pinatupad ng pamahalaan ay, una, ang mas maayos at patas na lifeline rate program para sa mga mahihirap, lalo na sa mga benepisyaryo ng four Ps. Pangalawa, ang naging pangsamantalang pagsuspindi ng fit-all tariff sa ating electric bill. Pangatlo, ang anti-bill shock program. At pang-apat, ang naging pagsuspindi ng wholesale electricity spot market noong panahon na nag-red alert sa Luzon at Visayas grid. At ang panghuli, mga refund at pagpapatanggal ng mga sobrang singil sa consumer tulad ng franchise fee.
Sa usapin ng kalusugan, maraming programang inilatag si Pangulong Marcos.
But even before that, the U P P G H Cancer Center is the first P P P to be approved in this administration. Together with the Philippine Cancer Center of the D O H, which broke ground last March, these two specialty hospitals will soon join our nation's fight against cancer. These centers will be a godsend to the more than four hundred thousand Filipinos who are afflicted with this deadly disease. Habang ang mga modernong ospital na ito ay ginagawa pa, patuloy tayo sa pagdadagdag at pagpapataas ng kalidad ng ating mga ospital at mga specialty center. Binuksan na natin sa publiko ang mahigit dalawampung bagong urgent care and ambulatory service o mga bukas centers sa iba't ibang lugar sa bansa.
Para sa mga O F W, may mensahe rin sa kanila si Pangulong Marcos.
Sa ating mga O F W, Ayon sa datos ng Bangko Sentral, mahigit tatlumpu't pitong bilyong dolyar ang naipasok sa bansa ng ating mga O F W noong, noong nakalipas na taon. Sadyang napakalaking tulong nito sa ating bumabangon na ekonomiya. Kaya hindi lamang pasasalamat, kundi parangal ang ating ipinapaabot sa lahat ng ating mga O F W. Sana ay napapanood nila ito. Ramdam na ramdam hanggang dito sa ating bansa ang inyong sakripisyo.
Ang pagpapaunlad at pagpapabuti ng bansa ay hindi lang nakasalalay sa isa, kundi sa lahat ng Pilipino. Kaya ang panawagan ni Pangulong Marcos, palaging mahalin ang Pilipinas. Mula rito sa Batasang Pambansa, Alan Francisco, para sa Pambansang T V, sa Bagong Pilipinas.